Jackpot mga idol. Guys. <laughs> Daming huli. <laughs> Daming. Ayan masa. Ito lang yung mga
Na yung mga huli namin mga idol. Lalagay na namin dito para kiluhin namin.
Diretso na tayo dito mga idol sa dagat at dito naarihan na natin itong mga matambaka, isang grupo ng matambaka. Di na tayo nakapag-intro gawa ng sobrang excited natin na maarihan namin yung matambaka. Napakadami kasi mga idol, buti na lang na arihan natin, naikutan natin yung isang grupo ng matambaka. Salamat at naarihan natin ng maganda. Napaikutan nila Idol John, si Idol John at si Kuya Nelson yung nag-arya dun sa mga matambaka. Kami naman, yung iba na kasama, kami yung busiro, kami yung nagsisisid dun sa mga lambat, nagtatanggal sa mga bumabangga dun sa lambat at yung iba naman yung nalalaglag. Bal dito mga idol, ginagawa namin ni Kuya Joel, Idol John at ako, kaming tatlo yung sumisisid dito sa may malalim na parte. Bali tinatanggal namin yung lambat dun sa mga bato na sumasabit. Pinapalit namin yung area ng lambat para yung mga isda na hindi pa bumabangga dun sa lambat mahuli at ma-secure na natin at hindi na makawala. Sobrang dami kasi nang naaryahan natin. Ayan, yung pataw natin lumulubog na, kaya kailangan natin na mabilisin yung pagpapaliit ng circle natin dito sa mga matambaka. Dito kinailangan na alalayan na natin yung lambat kasi lumulubog na yung mga pataw. Medyo madami na kasi yung bumabangga dito sa parte ng lambat na ito kaya lumulubog na. Kaya binubuhat natin para hindi makatakas yung isda at bumangga pa yung iba dun sa lambat. At yan, kasama natin si Kuya, katabi natin para buhatin natin yung lambat at hindi makatakas yung ibang matambaka. Habang hinahawakan natin yung lambat mga idol, sinusubukan natin na tanggalin yung ibang matambaka na nakabangga na at nakapulupot na dito sa lambat para masecure natin at hindi na makatakas.
Dito pinupulot na natin ang mga nalaglag na matambaka. Si Kagawa Joji Balano yung tagadala ng mga napulot natin na matambaka. Yung iba kasi mga idol na matambaka, ilang beses na na bumabangga dun sa lambat, nanghihina at nahuhulog na lang hanggang sa namamatay na. Kaya pinupulot na lang natin at binibigay natin dun kay Kagawa Joji para pag napuno na yung lalagyan ng isda, ilalagay na dun sa bangka. Yan, shoutout sa iyo Kagawad. Bali, si Kagawad hindi kasi makasisid kaya tayo na lang yung namumulot ng isda. Napakarami kasing nalaglag. Dito yung mga buhay na isda, pinapana natin mga idol para makadagdag tayo sa manghuli natin. Yung iba kasing matambaka, pumapasok sa ilalim ng mga bato at hindi na umaalis, natatakot na kasi baka bumangga dun sa lambat, kaya pinapana na lang natin. Ayos na rin na pakakadagdag sa huli. Dito sobrang excited na talaga natin kasi makita natin ang lambat na napakarami na ng matambaka na napulupot. Dito kinukuha na natin yung mga alanganin na matambaka na bumangga sa lambat at hindi maganda yung pagkakapulupot, kaya kinukuha lang natin para hindi na malaglag ng malalim. At dito yung mga iba naman na nandun na sa ilalim ng dagat, kinukuha lang natin para pag inayos na namin yung lambat, kunti na lang yung dapat natin na ipunin na matambaka na laglag. Nasangit daw sabi ng nandun sa bangka nila Idol Jun. Tawag namin dyan sa nasangit. Dito sa Tagalog naman, sumasabit sa bato. Kaya kailangan natin natanggalin yung lambat dun sa bato na sumasabit para mahila nila Idol Jun. Shoutout niya pala sa mga kasama natin, lalong lalo na kay Mano Tony at kay Kuya Tonyo, kay Kuya Duming, kay Kagawa Juji, yan, at kay Kuya Joel, kay Kuya G R. Shoutout sa lahat ng mga nakasama natin dito sa adventure natin ito. Yan bali, ito pa yung iba na mga matambaka. Ayaw talaga pumunta dun sa may lambat. Ayaw magpahuli. Kaya buti lang may dalang pana na maliit. At pinapana na lang natin. At eto si Idol Jun, naghihintay na matanggal yung mga sumasabit na lambat dun sa mga bato para mahila.
Ayan na. Kunti na lang yung lambat na kailangan hilain para makuha na natin yung mga huli nating isda. Dito kami naman ni Kuya Nelson or nakakatandang kapatid ni Idol John. Kami naman yung nag-aayos ng lambat na sumasabit dun sa bato. Dito natinik tayo ng sea urchin or tayong. Kaya medyo hinahawakan natin yung ating kanang kamay. Pero okay lang, kaya pa naman natin magtanggal. Kaya tatanggalin lang natin yung mga lambat na sumasabit dun sa mga bato or sa coral para mahila ni Idol John at makuha na natin yung mga isda dun sa lambat. Sobrang saya talaga ng ganito mga idol na buhay sa probinsya, lalong lalo na pag ganito na nakakajackpot tayo. Dito sumabit ulit yung lambat dito sa mangkapal na coral, kaya kailangan natin na dahan-dahanin yung pagtanggal para hindi masira yung coral at matiran pa ng maraming klaseng isda.
Daghan! <laughs> Jackpot! May bato! <laughs> Jackpot! <laughs> Oh, thank you Lord. So yan mga idol, yung balina dito tayo sa pantalan. Ayos. Gawa dyan natin. Pantalan. At ah, haba. Kunin natin yung mga isda dun sa lambat para yan natin ang yelo. Yan mga sa. Ito lang yung mga huli natin mga idol. Pa yung iba. Yung ilan. Oh. Ah. Jackpot. <laughs> Daming matambaka.
Dito tulong-tulong na talaga kami sa pagtanggal ng mga matambaka na napulupot dun sa lambat.
<laughs> Jackpot mga idol. <laughs> Daming huli.
Yan, tumulong na rin si Kuya Tong at si Kuya Paring para mas mabilis na maubos yung matambaka makuha dun sa lambat.
Dami. Damo. Pa yung iba.
At ito na yung iba nating nakuha. Bali yung isa natin na one hundred kilo na styro, puno na.
Nagkakagulo na yung mga huli natin.
At ito naman yung iba, nilalagay muna sa bangka kasi yung isang, isang styrofoam kinukuha pa lang dun sa baryo namin.
Baka.
Yan, madami pa, sulit talaga, nakajackpot kami mga idol.
<laughs> Ito pa yung iba nating huli. Napuno na kasi yung styrofoam na lagyan natin.
Ito naman yung iba nating mga matambaka mga idol. Ang kalahati na dito sa bangka.
Lagyan natin ng
Lalagyan lang natin ng tubig para hindi maipit yung ibang matambaka na nasa ilalim.
na mapuno yung na ito mga idol.
Uh, jackpotan natin yung mga matambaka.
Maraming salamat at napakalaking biyaya na to para sa amin, sa mga kasama natin na mat- nakahuli tayo ng ganito karami na matambaka. Dito parang bayanihan na, tulong-tulong na talaga para mailagay yung isda dun sa chariot. Kailangan na natin na ilagay para may hatid natin dun sa bahay ni Kuya Nelson at dun namin igpaparte-parte yung matambaka.
Lalagyan natin mga idol. Ito na yung lalagyan natin.
At pagkatapos natin ilagay yung isang kalahating sako na isda, ito naman magkuha ulit tayo ng mga matambaka para maubos na.
Wow. Dami na tayong mga customer nag-aabang.
Medyo hapon na rin at ito na yung mga buyer natin.
<laughs> Dami na man.
Hinahantay na yung mga matambaka na ibebenta. Ayos na, may mga buyer na tayo na nakaabang.
Sa dalawang styro.
Kailangan talaga ng dalawa o tatlong sako na lalagyan para mabilisan yung pagdala ng isda dun sa itaas ng pantalan.
Malaki yung isa. Kakalahati pa lang yung laman.
Yun, bali nandito na tayo sa bahay ni Kuya Nelson at eto na yung mga nahuli natin.
Kan Kuya Joel mo panahan.
Paparte-partihin na.
Na yung mga huli namin mga idol.
Ayan, titipon-tipunin muna para
Lagay na namin dito para kiluhin namin at paghati-hatiin na.
yan, makuha na natin yung ating parte dito sa mga nahuling matambaka.
Parte-parte na namin.
At maraming maraming salamat pala sa mga kapwa natin mga isda na tumulong sa atin na ayusin yung mga matambaka at sa paghakot dito sa bahay ni Kuya Nelson.
Ay! Kadamo! Sa mga customer, <laughs> mga buyer.
Pila, pila.
Hinahinay bang Ang sarap tanggalan lanay par.
May pwede ito.
Dili di. Jackpot. Iba nga kolor. Jackpot.
Ito, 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 ito.
Pinagkaguluhan.
Kakagulo na talaga mga idol kasi yung iba excited na talaga tayo na makakuha pati yung mga buyer natin. Dito si Kuya Nelson na yung bumangka at nagparte-parte dun sa mga matambaka natin. Bali kanya-kanya na kami ng lalagyan para hindi magulo yung pagparte ng mga nahuli nating matambaka. Estimated namin na mahigit dalawang daan kilo. Malapit na daw ito mag tatlong daang kilo yung mga nahuli namin.
Ayos na. Bali sa unang partihan, may ano kami, tag limang kilo. Sa pangalawa, apat na kilo. Sa pangatlo, limang kilo ulit. Bali si Idol John nahuli kasi yung bangka hinatid pa niya dun sa may dulo ng airport. Malayo-layo kasi yung sasagwanin kaya <laughs> si Kagawad. Shout out kay Kagawad. Ayan at sa iba nating mga bayad dyan. Ayan, shout out. At dito, ito na. Medyo naabutan na tayo ng hapon. Dumidilim na mga idol.
Masirum namin, masirum. Dua.
Dua, lima.
Hindi nakulop, ginawa agad sa
Balik katulo na ito pala kaya dali mo maisa.
Salang binayaan, sige pa pinamalat sa aming Philip, hindi pinanapanam.
Kita manakadan buho.
Lirigwat ga ato nanugukla kami nga tutulo, di ga tirati pabali.
Hop. Pat. Kapunin. Sige.
Kang kuya, ito lang, kang kuya lang.
Pat.
<laughs>
Okay na pumayar, nag-P R.
Hindi damo pamahit, init sobra.
Dede, kanapulo. Kapilit.
Okay.
Pulo, kapilit. Sige.
Okay. <laughs>
Napulo na, napulo.
Walo, wala. Eh, sa boleh kita
Dito talagang inabot na tayo ng dilim. Napakadami at napakaingay. Sobrang dami kasi ng mga buyer natin at nagkakagulo na. Nag-uunahan sa pagbili dun sa mga nahuli natin na matambaka. Ayos na, napakalaking blessing na at malaking biyaya na para sa atin at sa iba nating mga kapwa mangisda. Thank you Lord sa biyaya na aming natanggap.
Ano?
May pa, may pa.
Oh, mga libor lanay, mga libor.
Ang Mga libor lanan, mga libor.
Dito ito yung napaka-exciting part sa iba na mga buyer natin kasi may tinira kami na mahigit sampung kilo at hinayaan namin na pulutin ng mga nakatayo na mga buyer natin. At hindi lang makita kasi medyo madilim na talaga mga idol, pero napaka-enjoy talaga at marami tayong nabigyan at natulungan na nangailangan ng ulam. Kaya maraming maraming salamat sa Panginoon sa biyaya na natanggap natin at naibigay dun sa mga kapwa natin mga isda at nangangailangan ng ulam. Thank you Lord sa maraming blessing.
Hala! Ista kayo maganyong damo na ito isda.
So yun mga idol, bali nandito na tayo sa bahay. Di na tayo kanina napag-video ng maayos dun sa partihan ng nahuli namin na matambaka. Madilim na kasi. Bali ito lahat mga ito lahat yung na ano namin, yung parte namin ni Kuya. So yun, bali ito lahat mga idol yung parte namin ni Kuya. Yan bali in, inano lang namin, pinagsama yung parte ni Kuya sa akin. Bali yung parte namin bawat isa na nag-arya dun sa mga matambaka, sixteen kilos kada isa sa amin. Tapos doon naman sa tumulong sa pagtanggal ng mga isda namin doon sa pantalan, binigyan namin ng isang kilo. Tapos yung sasakyan, nagbigay rin kami ng dalawang kilo. Doon rin sa styro na ginamit namin, nagbigay rin kami ng dalawang kilo. Tapos nagbigay kami ng limang kilo doon sa may namatayan, limang kilo yung binigay namin. So yan, bali ito lahat yung ano natin. Bali bukas natin to ibibenta. Kaya sana maka ano tayo, mabenta natin lahat para may kitain tayo mga idol. Bali abang-abang lang tayo bukas para pakita natin kung ilan yung kinita natin sa parte natin ito. So yan, bali ito lahat mga idol yung naibenta namin ni Kuya G R. Yan, bali yung naibenta ni Kuya G R ten kilo, yung sa atin ten kilo rin. Bali yung pagbenta namin bawat kilo two hundred. Tapos sa kabuhan may kinita kami na four thousand at hinati namin ni Kuya tag two thousand pesos kami. At ayan, malaking blessing na mga idol. Nakabili na tayo ng bigas at yung iba inulam na natin. Tapos nagbigay tayo dun sa iba na kapamilya natin. Yan, nagbigay tayo dun kay nanay ng pangulam. Tapos dun sa pamilya ng asawa ni Kuya G R, nagbigay kami para yan, madami naman yung pangulam namin kaya binigay lang namin yung iba. Tapos ito naman yung kinita natin. Ayos na, four thousand yung kinita namin ni Kuya. Bali yung parte namin, ayan na, four thousand yung kinita namin. Malaking blessing na mga idol at malaking tulong na para sa pang araw-araw namin na pangailangan at panggastos. Ayos na. So yan, bali abang-abang lang tayo mga idol next upload. Bali sa next upload na lang yung shoutout natin. Let's go.